Ah. Dala na natin dito dyan. Bike hanggang dulo. I die for you. You know it's true. Everything I do. Music is not mine. Credit to the owner. Ano siguro dito? Guys, may sumadsad na barko guys. Ayun oh. Tingnan nyo guys. Sobrang lakas ng hangin ng isang araw. Sumadsad. Nanay seawall. Go, naabot man jud dia po. Saan ka na nila paghawa no? Biraw na no. Pa-picture ta dia boy. <laughs> Ayan nyo guys, yung barko guys nandyan no, umabot dito guys. Sa may dalampasigan.
Ha? Aleson con ano to? Country? Hala. Dito tayo. Part. Tingnan natin. Meron ba isa? Ayan guys. Meron pa pala dyan isa. Aleson Country. Grabe man. Ayun, may Aleson din isa guys. Tapos na yung seawall guys oh. Ito yung dulo ng golf guys. Hanggang dito. Dead end na. Iba na yun dyan oh. Ano ba yun dito? V I P. Ito pa yung dulo ng golf guys.
Ah, yan yung nasunog.
Hindi yan.
Ah, yan na yun. Mary Joy. Ah, yan na talaga. Mary Joy one.
Nasunog part.
Oo, oh, yan na yun. Mary Joy one. Yung pinapadalan ko.
Ayan guys, nandito kami sa dulo ng golf guys. Dito tayo sa may seawall. Sumadsad yung barko. Ayan. You know, guys, yung kasagsagan ng lakas ng hangin. Saka sa kaulan guys, tingnan yung barko guys. Aleson, M B Lady Mary Joy one. Sumadsad dyan guys. Oh. Dito yan sa dulo ng golf guys. Meron pa yung isa doon. Ah, Aleson Country ano? Courier three. So, punta natin yan mamaya. Sumadsad siya oh. Grabe no, mabigat na yung barko no, pero kinaya pa rin ng alon, ng ano no, ng hangin no. Madala siya. Guys, punta natin yung isang barko guys. Pwede man dumaan dyan sa may seawall. Ayan, guys, pasok tayo dyan. Dira bo yun, ayagyanan nito, semento oh. Guys.
Ayan guys. Ayan guys. Ayan mo, sumadsad guys oh. Ayan. Umabot talaga hanggang dito sa seashore guys. Yung isa guys, nandun yung isa guys. Medyo ma ito talaga ang matindi oh. Sumadsad talaga. Grabe oh. Allison pa rin yan guys, con carrier. Yan yung mga containers natin part no? Hindi. Ayan.
Doon na ako to.
Okay guys. Palabas na kami ng golf. Gahanap kami ng maiinuman guys. Something sweet. Ay, hindi kami tumuloy. So, yun, yung ano, mga pinuntahan namin, din, wala sa plano yun. Saan saan na kami sumisingit. Ayun guys, pumasok kami ng beach resort. Ayan, ngayon, pauwi na tayo. Ayan. Dito na tayo sa may ano, sa may San Jose, Gusu, Suterville. Ah, uh,